Hi guys! Tapos maglaba, magsasampay na po. <laughs> Samantalahin natin ang init ng panahon. Makapaglaba, sabay sampay <laughs> para matuyo agad. Nakasalang na po yan kanina. <laughs> Pinalaban ko lang. Ngayon, isasampay na natin dahil tapos na siya mag-dry. Sarap po maglaba pagka ganitong mainit ang panahon at madaling matuyo ang damit. So, marami pa tayong sasampay. Thank you guys. <laughs> Salamat po. <laughs>